Today's video nga ay gagawa tayo ng banana cue dahil nga nag-request ang asawa ko ng banana cue. Minsan nga lang ito magpaluto kaya ito nilulutuan ko na nga siya dahil baka magtampo, o diba? At ito, tinabalatan ko na yung mga saging dyan. Inubos ko nga pala yung isang piling na saging dyan. Bali 20 pieces nga pala yung saging na nilagay ko doon sa kawali. At pinagsama-sama ko na dyan para isahan na lang.
Tapos lalagyan lang natin siya ng konting tubig. Kalahating baso nga pala yung nilagay ko. Tapos ihahalo din natin dyan yung asukal. Ilalagay na natin yung asukal niya. Ito yung ibang tawag nito. Isa pang klase ng pagluluto ng banana cue para hindi masyadong toxic, hindi na kailangang maghalo na maghalo. Ito yung bagong paraan ng pagluluto ng banana cue. Hindi mo na siya kailangang tunawin muna yung asukal bago ilagay yung saging. Pagsabayin-sabayin niyo na siya, parang style nilalaga niyo na siya hanggang sa matuyo yung asukal, tapos yung tubig, kusa na siyang kakapit yung asukal doon sa saging. Makikita niyo napakadaling gawin kasi nga ipinagsama-sama niyo na siya. Pagka natuyo yung tubig na yan, ay kakapit na siya ng kusa doon sa may saging. O, di ba? Hahaluin natin siya ng hanggang sa matuyo siya. Ito yung part na kailangan mo na siyang haluin ng haluin para dumikit na yung kanyang tamis sa saging. Napakabango talaga. Tapos lalagyan nyo na pa ng, pwede nyo lagyan siya ng konting vanilla extract sa mga may gusto. O kung gusto nyo, huwag nyo patuyuin masyado. Pwede nyo siyang gawing banana con yelo. Hiwain nyo lang siya ng maninipis. Tapos iluto nyo ng ganito. Tapos huwag nyo hintayin matuyo yung asukal. Kailangan nun, di ba, merong ano, may sabaw. Ito kasi banana cue kasi ito, kaya kailangan natin siyang patuyuin. Napakasarap. Wow, napakabango na siya. Malapit na siyang maluto. O, di ba? Napakasarap nitong ating simpleng merienda. Mas maganda kasi pag kayo ang magluluto ng inyong sariling merienda. Hindi nyo na kailangan bumili pa sa labas, o, di ba? Napakasarap nito. Malapit na siyang matuyo. Matatapos na ito. Konti na lang. Mga 5 minutes na lang to. Okay na itong niluluto natin merienda. Yummy! Super yummy. Napakasarap nitong ating... Nag-request kasi yung asawa ko na gusto daw niya ng banana cue. Lutuan ko daw siya ng banana cue, di ba? Kahit galing tayo from night, malulutuan natin ng banana cue ang ating mister, di ba? Napakasarap nito. Ito na yung ating nalutong banana cue, di ba? Sabi ko sa inyo, kusang kakapit yung asukal doon sa saging kapag natuyo na siya. Diba? Hindi nyo na kailangan magtunaw muna ng asukal bago nyo ibuhos yung saging. Ganyan lang kadali ang pagluto ng banana cue. At syempre, gigisingin na natin ang asawa natin dahil siya ang nag-request nito. Siya ang una natin patitikimin. Gigisingin natin siya doon sa taas dahil natutulog. Love, halika na, kain na.
Paano guys, hanggang dito na lang. Paalam! At kakain pa kami mag-asawa, o diba? Ang sarap ng saging, diba? Sarap na sarap yung asawa ko dyan. Bye-bye!